Magsisipasok ang mga mamumuhunan dito sa ating bansa. Tayo kasi sa Asia, ang pinakamataas ang rate ng kuryente.
Bakit?
Pati yung pinagnanakawan na kuryente, ang nagbabayad ay yung mga consumer.
Pinagnakawan na kuryente ang nagbabayad kami?
Yung mga jumper, sabi ng Meralco, eh kinakailangan bayaran po ninyo. Bakit namin babayaran? Eh kasi po, system loss. Isinabatas nila yon.
Nakasulat yan sa billing ng kuryente, Kong.
Nakalagay sa billing ng kuryente, halos 6%.
6% ang system loss na hindi mo ginamit pero bawat tao na gumagamit ng kuryente sila nagbabayad.
Binayaran mo. Babayaran mo.
Bakit naman kami magbabayad? Di naman namin ginamit.
Dalawang klase yung sinasabi nilang system loss, isang technical, isang non-technical. Yung technical, halimbawa pumutok yung transformer o nasira yung metro nila, mga technical na bagay ito. Yung mga technical na bagay na yon, na pagkawala ng kuryente, sa atin ipababalikat yon. Ang pinakamasaklap doon, RDR, <laughs> yung non-technical. Ito na yung pagkakamali ng accountant ng distribution utility. Hindi niya naisulat yung tamang gamit siguro. O yung bookkeeper, nagkamali ng kanyang entrada sa kanyang libro. At saka yung napakaraming mga magnanakaw ng jumper, tayo pa rin ang magbabayad. Ang sabi ko, anong katwiran ito? Halimbawa, Meralco, bago pa kayo magpasya na pumalaot sa ganyang klaseng industriya, alam nyo na na merong system loss. Yan ang nature ng industriya. Pero kahit alam ninyo na may mawawala, dapat legitimate business risks.
Lahat ng negosyo may risk eh. Ultimo sari-sari store may risk eh.
Ito lamang ang negosyo na walang panganib. Kaya hindi siya kumukuha ng pulis na magbabantay ng jumper. Bakit pa kanya kukuha ko ng bantay at pulis? Gastos lang yun. Eh total naman, binabayaran nyo na.
Eh anong effort ng mga mambabatas?
Inilalaban ko sana, pero sinasabi ko sa iyo, napakahirap lumaban sapagkat marami kang kalaban. Pero merong nakalagay sa batas na kapag ka halimbawa yung aggregate o pinagsama-samang consumption halimbawa sa isang subdivision, umabot ka ng 500 kilowatt, pwede ka nang kumawala doon sa captive market ng Meralco. Ang tawag sa iyo ay contestable market. Pag naging contestable market ka, pwede ka ngayong humingi ng retailer mo other than Meralco. May mag-o-offer sa iyo mas mababa. Halimbawa sa subdivision mo, RDR, nakita mo na 690 na pala yung total na consumption ng subdivision natin.
Okay, sige. Paano?
Pwede tayo ngayon kumawala sa Meralco.
Pwede pala.
Pwede. Kung pupunta tayo ngayon sa ERC.
Paano? Pwede silang pagpapunta ng representative nila doon.
Pwede rin namang tawagan natin, Madam o Mr. ERC, napatunayan po namin na dito sa aming komunidad, yung total na consumption ng aming mga kabahayan, eh lagpas na ng 500 kilowatts. Yun ang threshold eh. Ngayon, asa na po ba yung mga retailer natin? Ito yung sinasabing RCOA. Ito yung Retail Competition and Open Access.
Uy, hindi lang pala Meralco. Meron pala mga retailer.
Merong retailer. O halimbawa, paglapit, sabi niya, Mr. RDR, magkano ba ang average na bayad nyo sa Meralco? 11 pesos per kilowatt hour. 8.50 po sa amin. O, makakatipid ka o hindi?
Makakatipid.
Makakatipid ka.
Ang buong akala ko, buong buhay ko, nga, 41 years old na ako ngayon, Meralco lang ang supplier sa NCR.
Meron ng retailer, nasa batas yan. Pagkatapos, nagsanib ngayon dalawa o tatlong komunidad. Ang tawag naman doon, aggregation. Ang threshold naman yan, 700. O nakita nyo ngayon, Pinagsama yung tatlo kasi magkakadikit kayo eh.
700 kilowatt. Oo.
Eh 1,000 pala yung aggregate ninyo. Contestable na kayo. Ibig sabihin, hihiwalay kayo doon sa captive market. Napakaraming da. Sinusuri ko pa din yung universal charge.
Ano naman ito?
Kasi yung mga kababayan nating maraming pera kasi, hindi na nila tinitingnan, ano ba itong universal charge? Sabi nila, hindi, wag mo nang tingnan yan. Napakahirap intindihin niya. Basta magparami na lang tayo ng perang pambayad para wala na tayong problema. Pero ako hindi. Inaral ko lang ito. Universal charge. Pati yung pinagkautangan nung dating NPC. Dati tayong national power kasi. Tayo ang nagbabayad sa pamamagitan ng universal charge.
Yung consumer ang nagbabayad ng utang?
Tayo nagbabayad ng utang.
Eh, ba't ikaw, wala naman tayong utang, ba't tayo magbabayad niyan?
Kaya sabi ko, dapat yung PSALM na yan ang sisihin natin. Kung hindi naman sila karapat-dapat at hindi naman technically competent, sana wala na tayong utang. Sana hindi na nagbabayad ang Pilipino.
Pinahihirapan tayo niyang kuryente na yan na napakaraming sinisingil sa atin nang hindi natin napapakinabangan.
Hanggat hindi mo na ibababa ang presyo ng kuryente, there is a continuing violation of that law which was enacted 23 years ago.
At pag nasolusyonan yan, damay ang pagkain.
Pag naibaba mo yan, yung negosyo ay pupunta dito sa ating bansa.
Magkakaroon ng trabaho.
Ganun lang kasi.